Richard Gomez emosyonal nang malamang may anak sila ni Dawn Zulueta. Hindi napigilan ni Richard Gomez ang kanyang emosyon matapos ang rebelasyon na may anak sila ni Dawn Zulueta. Sa isang eksklusibong panayam, ikinwento ng aktor ang labis na pagkabigla at hindi inaasahang saya sa balita. Aniya, matagal nang bahagi ng kanyang puso si Dawn, ngunit hindi niya inasahan na mayroon pala silang anak. Ayon kay Gomez, nagbalik sa kanyang alaala ang mga panahong magkasama sila ni Dawn sa harap ng kamera. Labis ang kanyang pagnanais na makilala ang anak na matagal na palang naging bahagi ng kanyang buhay nang hindi niya alam. Humingi siya ng pangunawa sa publiko at mga mahal niya sa buhay dahil sa pag-usbong ng mga nakatagong damdamin. Sa ngayon, nais lamang ni Richard na mapalapit sa kanilang anak at makabuo ng mas matatag na relasyon. Maraming tagahanga ang nag-aabang sa susunod na hakbang ng aktor hinggil sa isyong ito.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.